Ano yan? Kunin mo na lahat. Kunin mo na lahat. Yan. Ayun. Agoy. Ito na, ito na, ito na, ito na. Wala tayong lalagyanan. Ano ba yan? O, ito pa. Maganda ng mga platito to. Mamaya natin pagpilian. Oh, ganda nito. Platito, isang set. Wala pa tayo. Wala pa tayo lalagyanan. Dito muna. Ito. Panalong panalo to. Grabe. Lodi. Oh, kita mo? Ang kita mo, panalong panalo tayo. Ang ganda oh. Oh. Tingnan mo.
Ano yan?
Oh, ah.
Ah, laki!
Oh, ah, ganda.
Ayos yan ah.
Okay. Yan, panalo-panalo yan. Okay. Yun lang, isa lang yung may ano. Yung lock. Pero baka pwede to. Dito agawan na, agawan na. Ano yan, agawan na? Uy, binasag na. Agoy. Oh. Ito may lalagyanan agad oh. Ano yan? Kunin mo na lahat. Kunin mo na lahat. Yan. Ayun. Agoy. Ito na, ito na, ito na, ito na. Wala tayong lalagyanan. Ano ba yan? O, ito pa. Maganda ng mga platito to. Mamaya natin pagpilian. Oh, ganda nito. Platito, isang set. Wala pa tayo. Wala pa tayo lalagyanan. Dito muna. Wala. Ito pa. Oh, ganda, ganda naman ng ano. Ito pa. Oh. Dito muna natin ilagay. Dito muna, dito muna. Oh. Ano ba yan? Oh, may orasan na naman oh. May orasan na naman oh. Hmm.
Ayusin muna natin. Kaya na yan.
Mamaya na. Oh, ganda ng mga baso. Ito, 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 ito.
Ano to? Ano, pan ano to?
Ala. Kamot, pangkamot. Ito. Hindi, buo yung pitsil oh. Buo, buo. Yung pitsil. Sabi natin dito. Ito pa. Oh, grabe na to. Oh. Ito pa. Buo tong baso na to. Uy, mabasag pa yata. Ito mabasag.
Lagay muna natin yan dyan.
Ana, ana, ana. Ana, ana. Ano?
La. Ano? Ano kukunin? Ang hirap-hirap pag ano. Ang hirap-hirap pag ano, kukunin pa. Sige, kumuha ka ng kumuha din, Lodi. Babantayan ko to. Kasi kung pinagpipilian din eh. Kunin mo lalagyan, Lodi, oh. Yan yan. Lagyan yan.
Kasya kaya yan lahat?
Kasya yan. Ade, kulang. Kailangan pa natin ng isang ano.
Hanap pa tayo ng iba talaga.
Sayang, hanggang dito, Lodi. Lodi, hanggang dito sa kabila.
Ano?
Hanggang dito meron. Dito. Ayusin mo dyan, ayusin mo. Ano mo na lang yung baybasag. Tinakpan na, tinakpan na. Yan, Lodi, baybasag ba yan?
Okay, ano mo lang muna.
Panalong panalo to. Grabe. Lodi! Oh, kita mo? Ang kita mo, panalong panalo tayo. Ang ganda oh. Oh. Tingnan mo.
Ano yan?
Oh, ah.
Ah, laki!
Oh, ah, ganda.
Ayos yan ah.
Okay. Yan, oh, panalong panalo yan.
Kaya nga eh. Hanap talaga tayo ng ano, ito pa oh.
Kada na, malaki lalagyan, Lodi.
Hanap tayo ng lagay lagaya.
Diyan mo na lagay, diyan mo na lagay. Tanggalin mo muna yan.
Hindi, patong mo na dyan.
Kasya ba?
Ayan, oo, kasi yan.
Ayan. Uy, ganda ng pitsil, oh. Basag lang. Oy, hanapan natin to yung takip. Ang takip. Ay, ito. Nakita ko yung takip. Yun lang. Isa lang yung may ano. Yung lock. Pero baka pwede to. Pwede, pwede, pwede. Kabila, sa kabila. Oy. Ha? Yeah. Yes, yes, yes. Yes, yes, yes. Lodi. Lagay mo dyan, Lodi. Lodi, lagay mo muna dyan. Ayan.
Ayun, ayos!
Tignan nito, oh. Hindi naman to basag. Ito pa, ito pa, ito pa.
Abangan natin, sino ang mapagbigyan nito.
Oh, diba? Ito maganda, oh.
Aywa!
Ayaw mo na, paglagyan pa, isa pa.
Ha?
Paglagyan natin.
Baka marami pa ito makita. Oh, ito pa oh. Oh. Diba? Sinasabi ko. Ang ganda naman. Ay, basag pala. Hindi ko napansin. Walang, ano, hanap tayo na malaki yung lalagyanan. Uy, sayang, basag. Hanap tayo malaking lalagyanan. Ito muna, ito muna. Lodi, dito muna. Kasya ba dyan? Kasya, ah, ito muna. Oh.
Ay, balik pala to.
Dito muna, dito muna. Oo, para may paglagyan tayo. Sayang yung mga bago, basag. Plastic pala to. Diyan muna yung kamada para ano, mabuhat natin papunta doon.
Wala tayong ano?
Hindi, kukuha ko ng ano, tela para hilahin natin. Ay, tela lang. Uy, ganda nito oh. Ano ba to? Bag? Pang sundalo o pang ano? Ah, lagyan natin to. Ay, ito pa oh, mga camouflage. Ganda ng bag. Ay ba? May basag, may basag. Ganda rin oh. Oh. Ito may sako. Maliit man. Hanap tayo ng... Ay, ito, may nakita akong damit. Ito. Ito. Ay, paglagyan kami ni Lodi. Puno dito oh. Kakarga na sila oh.
Lodi! Ah. Para mahila natin.
Ano to?
Para hindi masira.
Ay, ito.
Uy, may balingbing oh.
Ha?
<laughs>
<laughs> Balinding.
Ayan na, ayan na. Ah. Para hindi masira yung karton.
Oh, wait lang.
Ah. Grabe. Oh, unang pulot. Tingnan nyo naman. Jackpot agad mga katropa. Sulit na sulit. Panalong panalo dito. Oh, laki nito. Ayan. Sulit. Abangan pa natin.
Hindi maganda yung food warmer.
Oh, walang isang ano, walang isang takip.
Oo.
Yung lock. Yun, oh, tingnan mo yung loading natin. Talagang ano, sulit na sulit, oh. Oh. Diba?
Siyempre.
Yan. Oh. Eh mga katropa, unang pulot natin yan mga katropa ha.
Discarding ano to?
Kasama yung Lodi Marvin.
Discarding malupit.
Ayan. Sa mga gusto po mabigyan ha, follow, like, and share lang po para sigurado po mapunta sa inyo ang libreng gamit. Ayan oh.
Yan, siyempre.
Dami yan. Oh, umpisa pa lang yan. Oh. Babalutin mo pa?
Mamaya na lang.
O, dala na kailan dyan, baka ano. Oh, di ba? Hmm. Ilahila na. Oh, hanap pa kami ng iba mga katropa. Ayan, tingnan nyo. Ayan, panalo. Oh, ha. Dito pa kami, nag-aabang kami dito sa iba. Oh. So, ayan mga katropa. Follow, like, and share. Ayan.
Uy! Takala, pumis na.
Saan? Kailangan mo na talian ng ano, damit. Kailangan mo na talian.
Paano talian?
Eh, ano, balot natin. Yan. Yan. Madali. Yan. Agoy. Oh, di ba? Mm. Tapos dalhin natin doon unang ano. Eh, unang pulot.
Unang pulot.
Dito yan.
Yan.
Di ba? Tama yan. Ayan mo na yung hila. Kasya yan. Yan.
Hey!
Yan. O, di ba? Panalo.
Para-paraan lang.
Para-para lang. So yan mga katropa, no? Ito yung unang pulot namin. Ayan. Sa mga gusto manalo po ng Balikbayan Box, follow, like, and share lang po para makasali kayo sa ating parapol. At yung mga katropa, hanggang dito na lang yung unang video natin. Kita-kits ulit tayo on my next vlog. Bye-bye.